Habang tumitingin ka sa paligid, mapapansin mong marami sa iyong mga kapantay ang sumusulong habang ikaw ay nananatiling stagnant. Mukhang walang gumagana sa kabila ng iyong pinakamahusay na pagsisikap na umunlad. Natagpuan mo ang iyong sarili sa isang pagtigil. Lumilitaw ang kalituhan habang iniisip mo kung buhay pa ba ang Diyos. Gayunpaman, sa gitna ng kaguluhan, may patuloy na bumubulong sa iyo na patuloy kang kumapit. Darating ang oras mo, pero iniisip mo kung kailan darating ang oras mo. Hindi ka na bumabata. Malamang sa libingan ba ito darating? Hindi, huwag mag-isip ng ganyan. Darating ang iyong oras habang ikaw ay nabubuhay pa, at mabubuhay ka upang tamasahin ang bawat isa sa iyong mga pagpapala. Nais mo bang matupad ang iyong mga hangarin? Pagkatapos ay kailangan mong maghintay gaya ng iniutos ng Diyos. Siya ay nagtatrabaho sa likod ng mga eksena ng iyong buhay. Bago tayo magpatuloy, siguraduhin mag-subscribe ka sa channel na ito. Ang Diyos ay Diyos ng kaayusan. Siya ay palaging nagtatrabaho sa oras. Kapag dumaan ka sa kwento ng paglikha, matutuklasan mo na nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay sa angkop na panahon. Ang unang paglikha ay magaan. Ginawa niya iyon ng may layunin sa isip. Alam ng Diyos na kakailanganin niya ng liwanag para makita ang lahat ng nilikha niya sa mundo. Pagkatapos, lumikha siya ng isang lugar para sa kanyang sarili kung saan siya makakabalik pagkatapos ng paglikha, at iyon ay ang langit. Pagkatapos ay nilikha niya ang tuyong lupa, ang lupa, dahil alam niyang dapat may lugar para sa kanyang mga nilalang na ilagay ang kanilang mga paa. Hindi sila maaaring lumulutang. Pagkatapos nito, nilikha niya ang mga puno at lahat ng mga halaman, pagkatapos ay sumunod ang araw at ang buwan. Pagkatapos ay nilikha niya ang mga hayop bago nilikha ang tao sa kanyang larawan. Kapag sinusuri mo ang account na ito, ang Diyos ay gumagawa sa oras. Kung nilikha niya ang mga hayop bago ang mga halaman, ano ang kanilang kakainin hanggang sa ikalawang araw? Kung una niyang nilikha ang tao, ano kaya ang makakain ng tao hanggang sa paglikha ng mga hayop at halaman? Bukod sa kanilang pagpapakain, paano mahahanap ng bawat nilikha ang layunin nito? Ang layunin ng Earth ay dalhin ang lahat ng bagay dito. Ang layunin ng mga halaman ay upang pakainin ang mga nabubuhay na bagay na darating. Ang layunin ng tao ay pangalagaan ang lupa na nasa lugar na. Minamahal, ang Diyos ng Genesis ay ang Diyos pa rin hanggang ngayon. Nilikha niya ang lahat sa oras nito at para sa layunin nito. Sa makatuwid, iaanunsyo niya ang iyong pangalan sa takdang panahon at magtiwala sa akin, hindi siya mahuhuli ng isang segundo. Marahil ang iyong kasalukuyang katotohanan ay hindi mukhang ang Diyos ay nasa malapit.
Ito ay mas katulad na gumagalaw ka sa mga bilog, o ang iyong buhay ay nagiging mas komplikado habang lumilipas ang mga araw. Huwag mawala ng pag-asa, dahil ang lahat ng ito ay bahagi ng agenda ng Diyos para sa iyong buhay. Ang pagkaantala ay para sa isang layunin. Ang mga hindi kanais-nais na pangyayari ay para sa isang layunin. Ang mga ito ay mga landas na dapat mong lakaran para lumiwanag ang iyong kaluwalhatian. Maglalakbay ka pa. Ikaw ay lumalapit sa iyong itinakdang oras. Ang kailangan mo lang na sukatin ay ang ganap na pananampalataya sa Diyos. Walang makakahadlang sa iyong kaluwalhatian sa pagkinang kung mananatili kang matatag sa Diyos. Pinapayuhan ka ng Awit 27:14 na maghintay sa Panginoon. Maging matatag at hayaang lumakas ang iyong puso. Maghintay sa Panginoon. Alalahanin ang kwento ni Joseph. Siya ay isang maliit na bata nang magkaroon siya ng pangarap na maging pinuno ng kanyang pamilya. Siya ay walang muwang, kaya ibinahagi niya ito sa publiko sa lahat. Akala siguro niya ay matutupad na ang kanyang pangarap sa loob ng ilang taon. Hindi niya alam na ito ay isang paglalakbay sa hirap at ginhawa. Gayunpaman, ang paglalakbay na ito ay banal na isinaayos upang akayin siya sa katuparan ng kanyang pangarap. Nang itinapon siya ng kanyang mga kapatid sa hukay, walang kagila-gilalas na nangyari. Gusto nilang alisin siya ngunit kalaunan ay ipinagbili siya bilang isang alipin. Gayunpaman, parang walang Diyos sa langit. Siya ay naging alipin at natuksong dungisan ang sarili, ngunit tinulungan siya ng biyaya. Nagpakita ang Diyos dito, ngunit hindi ito mukhang. Nagawa ni Jose na tumayo laban sa pakikiapid dahil tinulungan siya ng Diyos. Gayunpaman, nakakulong pa rin siya. Sandali lang mag-isip tungkol dito. Paano ipapadala sa bilangguan ang isang tao dahil sa pagtakas sa kasalanan? Hindi ba't yan ang ipinag-uutos sa atin ng Biblia, na tumakas sa lahat ng uri ng kasamaan? Sa lahat ng ito, parang wala ang Diyos sa larawan, ngunit hindi iyon totoo. Nagtatrabaho siya sa likod ng mga eksena ng buhay ni Joseph. Binanggit ng Biblia na tumanggap si Joseph ng pabor saan man siya magpakita. Pinaboran siya ni Potiphar, at gayon din ang ginawa ng tagapagbantay ng bilangguan. Ang pabor ng mga tao ay hindi natatanggap sa pamamagitan lamang ng pagiging mabuting tao, ito ay dapat sa pamamagitan ng kamay ng Diyos. Bakit hindi huminto sandali sa puntong ito?
Wala ka sa kung saan mo gustong marating sa kasalukuyan, ngunit hindi mo ba nakikita ang kamay ng Diyos sa lahat ng iyong ginagawa? Hangga't nananatili kang tapat sa Diyos, hindi mo mawawala ang kanyang pabor, kahit na sa pinakamahirap na sitwasyon. Ginalit ng Diyos si Paraon sa kanyang katiwala at panadero, at ipinakulong niya sila. Pareho silang nanaginip. Ipinaliwanag ni Jose ang mga ito, at nangyari ang gaya ng sinabi niya. Kung ikaw si Joseph, malamang na nagtataka ka kung bakit ka magpapakahulugan ng mga panaginip para sa iba, at ito ay nangyari kaagad, samantalang ang panaginip tungkol sa iyong buhay ay mukhang hindi ito mangyayari sa loob ng 10 taon. Ngunit hindi, pinanghawakan pa rin ni Joseph ang Diyos at ang kanyang mga pangarap. Sinabi niya sa punong mayordomo na banggitin ang kanyang pangalan kay Faraon, ngunit hindi niya ginawa. Kailangang kalimutan ng punong mayordomo dahil hindi pa oras para magpakita si Joseph. Hindi pa tapos ang kanyang waiting period. Ngunit nang ang Diyos ay handa nang buhatin si Jose, si Paraon ay naging mapanaginipan at hindi na makapagpahinga. Ang panaginip ay napakalakas na ang lahat ng kanyang mga salamangkero at mangkukulam ay hindi matukoy ito. Noon naalala ng punong mayordomo si Jose. Ipinapakita nito na hindi kailangan ng Diyos ng tulong kapag oras na para bumangon ka. Siya mismo ang gagawa ng lahat at bubuhatin ka. Pagkatapos ay lumabas na ang hari ay hindi lamang mangangailangan ng isang interpreter, kundi magtalaga ng isang punong ministro. Sa loob ng ilang buwan, si Joseph ay nakoronahan, ikinasal, at nakuha ang lahat ng naisin ng isang binata. Ang matagal na niyang panaginip ay natupad nang dumating ang kanyang mga kapatid at nagpatirapa sa kanyang harapan. Iyan ang kayang gawin ng Diyos. Minamahal, ang Diyos na gumawa sa buhay ni Joseph ay nabubuhay pa. Ang malaking tanong, handa ka na bang dumaan sa mga proseso? Handa ka na bang maghintay? Kung dapat ay handa kang magkaroon ng lubos na pananampalataya sa Panginoon. Hindi natin laging gusto ang oras ng Diyos, ngunit nais natin ang pinakamahusay. Ang kabalintunaan ay ang pinakamahusay ay darating lamang sa panahon ng Diyos. Kaya kung hindi ka pa handang maghintay, may makukuha ka, ngunit hindi ito ang pinakamahusay. Nakikiusap ako sa iyo na manatili sa pananampalataya at magtiwala sa Diyos. Lahat ng iyong inaasahan ay matutugunan. Ang iyong mga kasama ay mahusay ngayon. Inihahanda din ng Diyos ang sayo. Maaaring hindi mo ito nakikita, ngunit inihanay niya ang mga eksena mula sa likuran upang pabor sa iyo. Ang totoo, habang naghihintay ka, lalo kang nagniningning. Karaniwang pinapanatili ng Diyos ang pinakamahusay hanggang sa wakas. Kung hindi ka maghintay hanggang sa ikaw ay maging maayos, ipaparada mo ang kalahating lutong kaluwalhatian, at sa huli, ito ay lalabo at maglalaho sa loob ng maikling panahon. Hindi iyan ang plano ng Diyos para sa iyong buhay.
Nais niyang lumiwanag ka at maging liwanag sa iba habang ikaw ay nabubuhay. Ang isa sa mga pagkakamali na ginagawa ng mga tao ay sinusubukang sukatin ang kanilang sarili gamit ang sukatan ng iba sa kanilang paligid. Maaaring sinusubukan mong i-frame kung ano ang dapat gawin ng Diyos sa iyong buhay dahil sa nakikita mong nangyayari sa paligid mo. Iyon ay maaaring isang malaking pagkakamali. Kung si David ay hindi dumaan sa proseso ng pagpatay sa isang oso at isang leon, ngunit pinilit ang kanyang sarili na maging isang mandirigma tulad ng kanyang mga kapatid, maaaring hindi siya nagkaroon ng espiritual na katapangan upang hilahin pababa si Goliath. Ito ay maaaring malagay sa alanganin ang kanyang kapalaran bilang isang hari. Hindi ko alam kung ano ang kailangan mo ngayon, ngunit mag-ingat na huwag mauna sa Diyos. Hayaang pangunahan ng Diyos ang iyong paraan. Masigasig na dumaan sa mga proseso. Darating ang iyong panahon at luluwalhatiin mo ang Panginoon. Sinasabi ng Isaias 55, 10-11, kung paanong ang ulan at ang nyebe ay bumabagsak mula sa langit at hindi babalik doon nang hindi dinidilig ang lupa at pinamumulaklak at pinamumulaklak, na nagbubunga ng binhi para sa manghahasik at tinapay para sa kumakain, gayon din ang aking salita na lumalabas sa aking bibig, hindi ito babalik sa akin na walang kabuluhan, kundi matutupad ang aking ninanais at matutupad ang layunin kung saan ito ipinadala ko. Tinitiyak sa iyo ng talatang ito ng Biblia na ang salita ng Diyos ay hindi kailanman mabibigo. Ang salita ng mga tao ay mabibigo, iyon ay sigurado. Maaaring mangako ang mga lalaki na tutulungan ka. Maaari nilang sabihin sa iyo na huwag mag-alala, ngunit iyon ay isang kasinungalingan. Tanging ang salita ng Diyos ang nananatili magpakailanman. Sa makatuwid, ang sinabi ng Panginoon tungkol sa iyong buhay ay mangyayari. Kung kailangan mo ang bunga ng sinapupunan, matatanggap mo sila sa takdang panahon. Ang salita ng Diyos sa iyo ay hindi ka magiging baog. Kung umaasa ka sa Diyos para sa isang tagumpay sa pananalapi, ibibigay ng Diyos ang lahat ng iyong mga pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan at kaluwalhatian. Kung ang sayo ay malusog na kalusugan, ikaw ay gumaling sa pamamagitan ng kanyang mga guhitan. Kung nananalangin ka para sa isang makadiyos na kasama, ang salita ng Diyos ay hindi ka mag-isa. Ang tanging kondisyon para matanggap ang mga pangakong ito ay magtiwala sa kanyang oras. Hindi handang ipagpaliban ng Diyos ang iyong mga pagpapala, sa halip gusto niyang lumago ka sa espiritu. Iyan ang isa sa mga bagay na matututuhan mo habang naghihintay sa takdang panahon ng Diyos. Matututo kang magtiwala at umasa sa Diyos. Kapag mas matagal kang nananatili sa ganitong estado, mas lumalago ang iyong espiritu. Kung magpasya ang Diyos na ibigay sa iyo ang taimtim mong ninanais ngayon, ang iyong espiritual na buhay ay maaaring walang kapasidad na maglaman nito. Sa gayon, ang pagpapalang ito ay maaaring mapahamak sa iyo.
Matutong magtiwala sa Diyos at tanggapin ang lahat ng mga aral na ipinapasa niya sa iyo habang naghihintay ka. Gayon din, habang hinihintay mo ang iyong oras, maaaring maging abala ang Diyos sa pakikitungo sa mga kaaway ng iyong kapalaran. Nang ipanganak si Jesus, kinailangan ng Diyos na sabihin kina Jose at Maria na manirahan sa Ehipto hanggang sa mamatay si Herodes at ang lahat ng naghahangad ng buhay ng bata. Hanggang sa itinakda ang panahong ito, ang anak ng Diyos ay nanirahan sa isang kakaibang lupain. Nangangahulugan ba yon na hindi maaaring magpadala ang Diyos ng mga anghel upang protektahan ang maliit na bata? Hindi, siya ay gumagawa lamang ayon sa kanyang kalikasan. Siya ang Diyos ng panahon. Ang sabi sa Jeremia 29:11, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa iyo, sabi ng Panginoon, mga planong magpapaunlad sa iyo at hindi para saktan ka, mga planong magbibigay sa iyo ng pag-asa at kinabukasan. Mga minamahal, inihahanda ka ng Diyos para sa trono. Ang kanyang mga plano para sa iyong buhay ay matutupad sa tamang panahon. Ang gusto lang niya mula sa iyo ay magkaroon ng pananampalataya sa Kanya. Ang paghihintay sa Diyos ay nangangahulugan ng pag-asa at pagtitiwala sa Panginoon. Sa makatuwid, kung ang Diyos ay nagpasya na hadlangan ang iyong malalaking plano, magtiwala sa Kanya na Siya ang pinakamahusay para sa iyo. Alam niya ang ginagawa niya. Kung sasabihin niya sa iyo na maghintay ng ilang sandali bago sagutin ang iyong kahilingan, ito ay para sa iyong pinakamahusay na interes. Sa kasamaang palad, nabubuhay tayo sa isang mabilis na mundo na may mga kahanga-hangang teknolohiya na mahusay ngunit hindi nagbibigay ng pasensya. Hindi mo kailangang gumastos ng maraming oras sa paggawa muli ng ilang aktibidad tulad ng ginawa mo sa nakaraan. Halimbawa, hindi mo kailangang bumisita sa isang aklatan bago makuha ang iyong impormasyon, madali mong makukuha yan sa internet. Ang mga fast food ay nasa lahat ng dako na nag-aalis ng stress sa pagluluto ng isang buong pagkain. Ang lahat ng ito ay sumipsip ng makadiyos na bunga ng pagtitiis sa maraming individual. Nahihirapan silang sundin ang konsepto ng paghihintay sa Diyos. Isinalaysay ng Biblia ang kwento ni Haring Saul sa aklat ng 1 Samuel Kabanata 13. Dapat niyang hintayin si Samuel na dumating at isagawa ang sakripisyo na dapat gawin bago magsimula ang pakikipaglaban sa mga Filisteo. Ngunit dahil sa pagkainip, siya mismo ang nagsakripisyo. Ito ay isang kakilakilabot na gawa sa paningin ng Diyos. Dahil hindi siya makapaghintay sa Diyos, ipinaubaya niya ang pamamahala sa kaharian sa ibang tao. Dapat kang mag-ingat na huwag umusad sa Diyos. Ang paglipat ng mas mabilis kaysa sa Diyos ay maaaring magdulot sa iyo ng problema, tulad ng nangyari kay Saul. Hayaang pangunahan ng Diyos ang iyong paraan. Hayaan siyang mamahala sa iyong paglalakbay at sa huli, matutuklasan mong sulit ang paghihintay.
Marahil ay nais mong baguhin ang iyong lokasyon, ngunit sinabi ng Diyos na maghintay. Papasok ka na sa isang relasyon sa isang tao, ngunit ang sabi ng Diyos ay maghintay. Gusto mong makipagsapalaran sa isang negosyo, ngunit ang sabi ng Diyos ay hindi ngayon. Sa tingin mo ayaw ng Diyos na tamasahin mo ang iyong kalayaan, tama ba? Hindi iyon ang kaso sa lahat. Sa halip, pinipigilan ka ng Diyos mula sa posibleng panganib o sa isang malaking dahilan. Kapag naghintay ka gaya ng sinabi niya, magpapasalamat ka sa Kanya sa huli. Makinig, walang sinumang naghihintay sa Panginoon ang nagsisi kailanman. Magsisi ka lang kapag lumipat ka bago siya gumalaw. Hindi ka mapapahiya kapag naghihintay ka sa mga tagubilin ng Diyos. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad na maghintay sa Jerusalem hanggang sa bumaba sa kanila ang Banal na Espiritu. Ang pagdating ng Banal na Espiritu ay hindi lamang para sa kanila upang magpasabog ng mga wika. Ang Banal na Espiritu ang kapangyarihang kailangan nila upang maipangaral ang Ebanghelyo at madaig ang bawat kahihiyan. Naghintay ang 120 alagad at hindi sila napahiya. Natanggap nila ang kapangyarihan at 3,000 kaluluwa ang napanalunan kaagad. Nangyari iyon dahil hindi lamang sila umunlad sa kanilang pisikal na kaugnayan kay Kristo, kundi sa kanyang mga tagubilin. Paano mo matitiis na maghintay sa Panginoon? Una, kailangan mong kilalanin ang kanyang soberanya sa lahat ng bagay. Kung hindi ka pa sumasang-ayon na alam ng Diyos ang lahat ng bagay at Siya ang pangkalahatang tagapangasiwa ng lahat ng bagay, hindi ka makapaghintay sa Kanya. Kapag kinikilala mo ang Kanyang soberanya, sasang-ayon ka na Siya ang namumuno at gumagawa ng mga bagay sa kanilang panahon. Dahil Siya ang may kontrol sa lahat, binigyan din niya ng layunin ang lahat ng bagay at kasama ka dyan. May dahilan kung bakit ka umiiral, at para matupad ito, maaaring kailanganin mong maghintay. Maaaring kailanganin mong dumaan sa mga bahagyang sakit. Maaaring kailanganin mong talikuran ang ilang magagandang bagay sa buhay at tumuon sa Kanya ng mag-isa. Upang matagumpay na maghintay sa Diyos, dapat na handa kang umasa sa Kanya lamang. Siya lang dapat ang provider mo. Hindi ka makakatingin sa ibang kapangyarihan maliban sa Kanya. Alalahanin si Sarah sa Biblia. Naghintay siya ng maraming taon bago ipanganak si Isaac. Gayunpaman, ang isang Isaac ay isang bansa. Naghintay si Hana ng maraming taon bago ipanganak si Samuel. Gayunpaman, ang hitsura ni Samuel ay nag-utos ng paggalang sa Israel hanggang sa kanyang kamatayan. Si Hannah mismo ay kilala bilang ina ng propeta. Ang lahat ng ito ay naging kanilang patotoo dahil pinili nilang maghintay sa panahon ng Diyos. Gayon din, dapat kang humingi ng lakas mula sa Panginoon upang patuloy na maghintay sa Kanya.
Ang paghihintay, lalo na sa panahon ng kalamidad, ay maaaring makaakit ng pangungutya at kahihiyan mula sa mga tao. Sila ay nagsasalita at nagtatanong, nasaan ang iyong Diyos? Kailangan mo ng espiritual na lakas mula sa Diyos para malampasan ang lahat ng ito. Paano mo matatanggap ang lakas na ito? Dapat kang makisama sa Panginoon araw-araw. Kapag mas nakikisama ka sa Panginoon, lalo kang lumalago sa pananampalataya at lakas na kailangan para maabot ang panahong ito ng iyong buhay. Susubukan ka ng kalaban na ilayo ka sa landas. Patuloy niyang ibinubulong sa puso mo na nagsasayang ka lang ng oras. Upang labanan siya, dapat kang manatili sa lugar ng panalangin. Alam ng dyablo kung maaari kang maghintay at magtagumpay, matatanggap mo ang binalak ng Diyos para sa iyo. Kaya naman, patuloy niyang sisikapin na pigilan ka sa paghihintay, ngunit ang lakas ng Panginoon ang magpapanatili sa iyo na kumilos. Ang pasensya ay isang mahalagang bertud habang naghihintay. Hindi mo kayang magmadali habang naghihintay sa Diyos. Hinihikayat ko kayong maghintay ng matyagang kumilos ang Diyos. Siya ay nagluluto ng isang bagay, ngunit kailangan mong maghintay upang masiyahan ito. Hindi gumagamit ng microwave ang Diyos, kaya huwag umasa ng mabilis na sagot. Hintayin mo siya, mahal. Mangyaring maghintay. Sinasabi sa Awit 62:5, kaluluwa ko, makasumpong ng kapahingahan sa Diyos, sa Kanya nagmumula ang aking pag-asa. Hayaan ang iyong kaluluwa na makahanap ng kapahingahan sa Diyos ngayon. Huwag tularan si Esau, na hindi nakatiis sa pagod sa pagluluto, ngunit ipinagpalit ang kanyang pagkapanganay sa isang palayok ng sinigang. Sinasabi ng Biblia na hinanap niya ito ng maglaon ng may luha, ngunit huli na ang lahat. Habang matyagang naghihintay sa Panginoon, iwasan ang takot at pag-aalala. Ang pag-aalala ay gumagapang kapag sinimulan mong isaalang-alang ang iyong mga pisikal na katotohanan. Akala mo ba tumatanda ka na para magpakasal? Ang pag-isip na ito ay maaaring magbunga ng pag-aalala sa iyong puso, at ito ay maaaring humantong sa iyo na magsimulang maghanap ng mga alternatibo. Inaalis ng pag-aalala ang iyong mga mata kay Kristo at itinuon ang mga ito sa ibang bagay. Kung nakikita mo ang iyong sarili na patuloy na nahihirapan sa takot at pagdududa, hilingin sa Diyos na buksan ang iyong espiritual na mga mata upang makita kung ano ang ginagawa niya para sa iyo. Sinasabi sa Isaiah 43:19, tingnan mo, gumagawa ako ng bagong bagay. Ngayon ay bumubulusok ito, hindi mo ba napapansin?
Gumagawa ako ng daan sa ilang at mga batis sa ilang. Kailangan kong bigyang pansin mo ang tanong, hindi mo ba ito naiintindihan? Posible bang ang Diyos ay gumagawa at hindi mo ito nakikita dahil pinahintulutan mo ang mga alalahanin at alalahanin ng mundong ito na maging ulap sa iyong paghatol? Nais ng dyablo na gambalain ka mula sa kung ano ang ginagawa ng Diyos sa ilang mga bagay na hindi mahalaga. Bigyang pansin ang ginagawa ng Diyos at huwag madala sa panlilinlang ng demonyo. Marahil ay isinara ng Diyos ang pintuan na iyon para sa isang dahilan. Paano kung limitado ka sa pagpasok ng iyong buong potensyal at nagpasya siyang magbukas ng isa pa? Minsan maaari kang maging masyadong nakatutok sa pinto na nakalock na ayaw mong makita ang bagong pinto na nabuksan sa harap mo. Ang tanong dito ay, hindi mo ba nakikita? Gumagawa siya ng paraan para sa iyo sa ilang. Hindi mo ba naiintindihan? Siya ay nakikipaglaban sa iyong mga laban at nagtatrabaho sa likod ng mga eksena. Hindi mo ba nararamdaman? May mga pagkakataon na hindi na niya kailangang ilipat ang bundok na iyon bago ka. Baka gusto niyang gawin itong stepping stone sa iyong kadakilaan. Maaari pa siyang magpasya na iangat ka sa ibabaw nito. Kahit anong paraan ang balak niyang magpakita ay hindi mahalaga. Ang mahalaga ay ginagawa niya ang lahat para sa ikabubuti mo. Kaya itigil ang pagtutuon sa mga limitasyon sa paligid mo at mag-ingat sa dakilang kaluwalhatian na darating sa iyo. Kapag nag-aalala ka, bumaling sa mga banal na kasulatan para sa kapanatagan, panghihikayat, at patnubay. Kung susuriin mo ang banal na kasulatan, makakahanap ka ng mga lugar na nagsasabi ng pag-ibig, katapatan, at katiyakan ng Diyos sa pangangalaga niya sa iyo. Siguraduhin na pagnilayan mo sila at paniwalaan sila. Sa tuwing gusto mong magreklamo o mabalisa, maaari ka ring pumupuri. Hayaang sambahin ng iyong puso ang Panginoon mula sa kaibuturan ng iyong kaluluwa. Kalimutan mo na ang problema mo at sambahin mo na lang siya. Bilangin ang iyong mga pagpapala at alalahanin kung saan ka ibinigay, ginabayan, at dinala ng Diyos sa mahihirap na panahon. Habang patuloy mong nililinang ang ugali ng papuri, matatanggap mo ang lakas na kailangan mo. Matutugunan ng Diyos ang iyong mga inaasahan, at ang iyong kagalakan ay magiging ganap. Gawin ito ng may kagalakan at kagalakan. Ang mga sagot sa iyong mga panalangin ay nasa likod ng pinto. Kung nasiyahan ka sa video na ito, I like at I share ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel dahil hinihikayat tayo nitong gumawa ng higit pa. Narito ang isa pang video na maaaring magpabago sa iyong buhay.